Guys, four hundred forty pesos ko tong nabili sa mall. Pero dito guys sa TikTok, dyan sa Yellow Basket ko, one hundred ninety-five pesos lang siya. Ay guys, meron nga pala akong binili nga sampayan ng mga damit. So ayan siya guys, nabili namin sa ano sa mall, four forty pesos. Ayan oh. Pero guys, dito sa TikTok, nung pag-check ko, one ninety-five pesos lang. So ayan guys, ayun, nagkamali ako. Sana sa TikTok, dito na lang ako sa TikTok umorder. So ngayon, i-assemble na po niya itong uh, uh, drying rack. O, ayan guys, ang resibo, four forty pesos siya. So ayan guys, kung gusto niyo makamura, dyan kayo sa Yellow Basket ko bumili, one ninety-five pesos lang. So ayan siya guys, kompleto yan. And guys, so may manual naman po siya, so hindi po kayo mahihirapang mag-assemble nito. So yan guys, malapit na pong matapos ang ating uh, sampayan. Ganda oh, may masasampayan na ako.
Nga yung ano.
Eh, may sampayan na tayo! So ayan na guys yung kanyang uh, kinalabasan. Sobrang ganda at napaka-useful nito guys. Marami kayong pwedeng isabit dyan na ayan, damit dito. Ayan. Tapos dito, pwede nyo ilagay sa gilid yung mga bags. Ayan, sa mga gilid. Tapos dito guys sa ibaba, pwede nyo dyan ilagay yung mga sapasot nyo. Ayan. So yan guys, binili ko to guys sa mall, four hundred forty pesos. Pero dito guys sa TikTok, one ninety-five pesos. Kaya i-check out nyo na kung gusto nyo makamura.